Mga idol, mga idol. Manguha tayo ng itlog ng ating mga alagang gala. Yung mga white leghorn natin. At pakawala lang kasi sila. Ito nga sila oh, mga idol oh. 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 Nangingitlog lang sila. Yung iba, kinukulong yan. Pero ako, ginagala lang. Mas maganda yung mga itlog. Mas healthy. Ito nga oh, mga idol. Ipon na sila mga idol oh. Kukunin natin. Lalim lang. Mahirap yumuko mga idol. Oh. May halo rin to yung Texas. Halo. Oh, mga Texas. Brown. Laki po, laki. Large.
Itong isa mga idol, ano to, plastic egg. Iniiwan ko para hindi sila magtampo. Para mayroon natirang itlog, yung plastic lang. So, ito mga idol, oh. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 20, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 20 ito mga idol. Bali, mayroon din akong rooster na ano, yung ano para magkasimilya yung mga white ko. Kaso mahirap magkabuo yung sinalang kong 20, nasa 8 lang yung ano, medyo may pitos mga kabakyard. So, hanggang dito na lamang mga kabakyard ang aking short video sa pangunguha ng itlog. At huwag kalimutan mga idol, subscribe, like, and share para ma-update kayo sa mga susunod na video kung nagustuhan nyo ang aking mga video.